Ngayong araw, ihahatid ko sa inyo ang kahanga-hangang salaysay ni Ellie Hunt at ng kanyang pamilya na nagmula sa bayan ni Padre Pio na Pietrelcina, na nakaranas ng hindi pangkaraniwang pagbisita noong 1960, 1960, sa Nueva York or New York. Habang ang lolo ni Ellie, si Jack Crafa, ay nakahiga ng malubha at sa isang pagkawala ng malay, isang misteryosong mongheng Capuchino ang lumitaw sa kanilang pintuan sa isang malamig at maniyebeng araw. Sa kabila ng kanilang unang pagtataka at pagkalito tungkol sa presensya ng estranghero, ang mahabagin at maamong pagkilos ng monghe, kabilang ang pagbibigay ng mga huling sakramento, ay nag-iwan ng hindi maaalis na marka sa pamilya. Pagkatapos lamang ng pag-alis ng monghe at ng mapayapang pagpanaw ni Jack noong gabing iyon, ay napagtanto ng pamilya na sila ay nasa harapan ng walang iba kundi si San Padre Pio mismo na dumating upang mag-alay ng kaaliwan at huling mga seremonya sa isa sa kanyang mga espiritual na anak. Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Ang istorya ngayong araw ay hango sa issue ng Pray, Hope, and Don't Worry newsletter noong Abril 2008, April 2008, na inilathala ng Padre Pio Devotion sa kanilang website sa Amerika. Ang pamilya ni Ellie Hunt ay nagmula sa bayan ni Padre Pio sa Pietrelcina at nakilala si Padre Pio mula pa sa kanyang pagkabata. Nang maglaon, lumipat sila mula sa Italia patungong Nueva York sa Estados Unidos noong 1960, 1960, nang si Ellie ay 31 taong gulang, ang kanyang lolo, si Jack Crafa, ay nagkasakit ng malubha. Si Ellie at ang kanyang mga magulang ay nakatira malapit sa kanyang tahanan sa Flushing, Nueva York, at sa panahon ng kanyang malubhang karamdaman, nanatili ang pamilya sa kanyang tabi. Nang tuluyang nahulog sa koma si Jack, alam nilang lahat na malapit nang lumipas ang kanyang buhay. Isang araw, habang si Ellie at ang kanyang mga magulang ay nasa tabi ng kama ng kanyang lolo, isang estranghero ang kumatok sa pinto.
Lahat sila ay nagulat nang makita ang isang kapuchinong monghe na nakasuot ng madilim na kayumangging abito dahil walang mga kapuchinong monghe sa kanilang parokya o sa aling mga parokya sa lugar nila. Nagulat din sila nang makitang nakasandalyas lamang siya nang walang medyas, bagamat malamig ang araw noon at natabunan ng niyebe ang lupa. Sinabi ng monghe na nagsadya siyang pumaroon upang ipagdasal ang kanyang lolo. Medyo nalungkot si Ellie dahil naisip niya na dapat ang pumunta sana ay ang kura paroko para ipagdasal ang kanyang lolo at hindi isang ganap na estranghero. Gayunpaman, hindi nagtagal ay humanga siya sa kabaitan at habag ng batang monghe. Pagkatapos ay tumuloy ang monghe sa kwarto ng kanyang lolo at binasbasan si Jack Crafa. Pagkatapos ay sinabihan ng pamilya na magdasal ng rosaryo na nagmumungkahi na maupo sila sa tabi ni Jack. Magdasal ng Aba Ginoong Maria malapit sa kanyang tainga dahil tila sa palagay niya ay nakaririnig pa rin si Jack. Matapos sabihin iyon ng monghe, nagulat si Ellie nang makita niya na nang hawakan niya ang kamay ng kanyang lolo, naramdaman niya ang isang tugon mula sa isang bahagyang pagpisil mula sa kamay nito. Pagkatapos ay ibinigay ng batang Capuchino sa lolo ni Ellie ang huling sakramento. Pagkatapos ay binasbasan niya ang pamilya at nagpaalam sa kanila. Habang naglalakad siya palabas ng pintuan, ang ama ni Ellie na si James ay napansin na walang sasakyan na naghihintay sa kanya sa labas. Pinagmasdan siya ni James habang naglalakad siya sa kalsada hanggang sa mawala siya sa kadiliman. Namatay si Jack Crafa ng gabing iyon. 9 na araw na siyang sumailalim sa koma. Pagkaalis ng hindi kilalang monghe, ang ama ni Ellie na si James ay namutla at tila nanginginig. Tinanong siya ng ina ni Ellie na si Lucy, "Hindi mo ba alam kung sino iyon?" Sumagot si James, "Si Padre Pio iyon. Dumating siya upang ibigay ang huling rito o seremonya sa iyong ama at kamukhang kamukha siya sa aking pagkakaalala noong naghahatid ako ng mga itlog sa kanya sa Pietrelcina."
Ang lolo ni Ellie na si Jack ay isa sa mga espiritual na anak ni Padre Pio mula sa Pietrelcina, at sa pamamagitan ng isang espesyal na biyaya ng Diyos, dumating si Padre Pio upang aliwin at palakasin ang loob niya at upang ibigay ang mga huling sakramento ng simbahan. Dahil ilang oras na lang ay sasapit na ang kanyang kamatayan. Masasabi natin na mapalad si Jack Crafa na siya ay napagkalooban ng huling sakramento o rito ni Padre Pio. Naway tayo ay magkaroon din ng ganitong pagkakataon. Kaya lumapit tayo kay Padre Pio, manalangin tayo sa kanya na pag dumating ang oras ng ating paghihingalo bago tayo yumao, ay magkaroon din tayo ng ganitong oportunidad at biyaya na matanggap ang huling seremonya ng Simbahang Katoliko. At yan po ang istorya na nais kong ihatid sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po niyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong mga taga-panood, mangyaring pindutin ang subscribe na button sa baba at mag-subscribe na po kayo sa amin bilang suporta. At para sa karagdagang suporta, inaanyayahan ko po kayo na lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-abuloy o donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong donasyon kada buwan. At bilang pasasalamat sa inyong paglahok, padadala namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At para po sa pagbibigay ng donasyon, maaari po ninyong ihulog ito sa aming BDO account via direct deposit. At pwede rin naman po sa GCash via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari po nyo kaming marating sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. At meron din po kaming website sa www.angtinignipadrepio.org. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, bago po tayo magwakas, nais kong pasalamatan ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong at sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.